Magandang araw po. Nagsiservice po ako nitong fourteen inches na T V. Ito daw po ay may sounds, walang picture. Bali ito po yung naka-plug in na po ito mga brad. Ayan po, ating pong i-switch po ito. Yan po, nagpa-power na po siya. Oh. Orange na po yan. Ating pong titingnan itong display kung ano nangyari, ano. Yan po mga brad, oh, gumuhit lang po sa gitna, no. Ibig sabihin, hindi po magtatao yan. Kaya ngayon mga brad, atin pong bubuksan ito para malaman po natin kung ano po naging problema po nito. Alam niyo ba mga brad na may nakalimutan po akong dalhin yung aking pong pinaka-holder sa cellphone. Kaya ngayon mga brad, alam niyo ba ang naghahawak po nitong cellphone kong ito, yung bata lang po. Tinuro ko lang po sa kanya kung paano po hawakan.
Nakakanood na rin ako. Black Label. No. Tapos na talaga yun. Tapos na yun, no. Black Label. Black Label na yun. Yeah, yeah, yeah. Patapos na yun talaga yun. Ha? Patapos. Ano yun?
Alam niyo po ba na hindi na natin kailangan bumili ng pyesa? Alam niyo po kung bakit ito gumuhit? Kasi po ito po, puro na po kawang ang mga hinang, oh. Tulad po nito, yan po ay horizontal. Yan po, umangat na po yung hinang. Kaya gumuhit lang po ito sa gitna. Yan po, puro kawang na po yan. Kaya dapat mahinangan po natin yan. Yan po dalawang yan ay connection po sa yoke. Pati itong dalawa, vertical din po ito. Kailangan maisama na rin yan sa paghinang.
Picture. Nagpipicture si Mama.
Ganyan lang ning oh. Ganyan lang hawak mo ha. Ha. Ganyan lang ning. Hawakan mo ning oh. Yan, ganyan lang hawakan mo. Yan. Yan.
Usok-usok.
Hawak ko yun ning. Ganyan mo lang ning.
T V.
Pirnis mo lang ning ganyan.
Mali.
Yan ha. Yan, ganyan mo lang yan. Pirnis mo.
Oh, oh, oh.
Okay na mga brad, atin na pong ikakabit ito para matesting natin kung yun lang ba ang problema, yung mga kawang na yun. Okay, ipa-plug in na po natin ito para ma-testing na natin to. Power switch.
Ayan na mga brad, oh. Buo na ang ating picture, ano? Ibig sabihin po, magtatao na po ito. Pag may antenna na po, ayan po, kikita na po yung display. Kanina po, guhit lang po sa gitna yan. Pero ngayon, buo na po ang picture niya. Okay.